Magandang umaga mga ka-TV. Dito nga pala ako sa bahay ni Pareng Benny. Shout out sa inyo mga ka-TV. So ayan, si Pareng Benny.
Ang kalat.
So, ako nga pala ay nausap magkarga ng kanyang video, okay?
Ay, makalat nga.
Samahan niyo ako mga ka-TV. So yun mga ka-TV, mag-uusap ng bubuhat si Pareng Benny. Kasi sumasakit daw ang dibdib niya pag nagbubuhat. So yun. Bit-bit tayo. Oh. Sunod na oh. Shout out. Oh, yan ang lolo. Lolo Benny. Papatong niya sa babaw, papatong.
Hindi na ako na tatay. Yan, yung gilid na yan.
Ayan mga ka-TV. Papatong doon sa isa.
Kasya kaya din yung ano? Kasya kaya?
Oh, dapat hindi. Oh, kasi nga, patindi. Pag hindi mo kakasya, tatanggalin yung pinto.
Pang isang araw. Usong. Ito yung una, gawa ng...
Susunod, TV na. TV na lang. Hindi yan.
Hindi pa ito itulak ay. Eh, nakakalaw. Sisira pa.
Tat, pagkaya pa kaya ito na lang.
Saan natin ba hawakan?
Dito, ito. Dito, ito. Hey.
Kaya sa ilalim. Aray, oh.
Hindi, ibot mo lang sa kaya. Yeah. Okay.
Aray.
Oh, ito,
Nakatayo na, nakatayo.
Nakatayo na, nakatayo yan. Oo.
Doon kayo tatay, go. Sunod.
Yeah.
Yan yung mga baryo.
Yung TV.
Patagilid na lang yan, mga bald niya, mga ano. Ay, pare, yung styro niya sa upuan mo na ilagay. Yung styro na yan, yan. Sa upuan mo na lang ilagay, yan.
Ha? Derte ikaw.
Mamay saan? Paano naman, bay?
<laughs>
Uli, ikaw ano ba ito? Uli. Kanan na yung ano.
Iwan niyo na rin.
Oo, kunin ko na.
Ikukunin ko na lang yung TV. I-update niyo kaming stroller.
So yun mga ka-TV.
Bye, bye.
TV na lang ang kulang. Pero dito pare ang TV.
Ha? Hindi, lalagyan pa ng karnay.
Ah, may karne pa ga?
May dadaan pa tayong karnay.
Ah.
Yung TV dito. Hindi.
Ano ba sino ba maghahanda? Ikaw? Ikaw nga may pahanda. Sino?
Mga anak, yung aking tulong lang, wala naman akong iambag na, wala nang kinikita.
Si Aldrin. Ah, tulong lang iyo. Ah.
Tulong na lang.
Anong, isang kalahating baboy o isang baboy?
Yan na lang ang ambag daw. Wala, bababente.
20 kilos?
30.
Marami-rami na rin yun.
Kauntihan lang naman yan.
Marami-rami na rin yun. So yun mga ka-TV. First binyag ng kanyang apo. Ayan, lolo na oh. Oh, lolo. Lolo Benny. So yan, mga ka-TV ang TV.
Yan na lang sa upuan.
Oh, hello. Shout out pare. Shout out pare, shout out.
Magkano kaya?
Ah, pare, panoodin mo to sa aking channel ha.
Mamamay ka.
Ano channel?
Panoodin mo sa aking YouTube channel pare.
Ay, yung yata naman yung nakakuha na eh.
Oh. Oh, ha?
Ay, ayaw.
Oh.
Hindi, ano tinatao?
Oh, yeah, basta yung mapanood mo yung handaan ni pareng Benny sa San Antonio.
Saan ba ka? Ah, ngayon.
Oo. Ngayon, inusap lang ang jeep na kakargahan ng mga gamit.
Sige. Ay, ano yung gagawin sa video kay?
Oo. Ang sabi ko, yun na lang ang video kay Arkilahin.
Wow. Hindi kaya kasanin dyan.
Ay, hindi din kaya eh. Hindi din kaya.
Hindi ka sabihin na yung ano, bubble.
Oh, sige pare. Shout out pare, shout out.
Ayan mga ka-TV. Tapos na ang tapusin ang pare. Punta ka sa kay Paring Benny ha. May panda oh. Ha? Taka. Gawa ng ang lolo eh, ang lolo busy busy ang lolo oh. Oh. So, panoodin mo sa channel ha. Panoodin mo sa channel ko. EHLO KA-TV. Panood mo ito sa cellphone o kaya sa TV. Okay. So, okay.
Hanapin ko. Ano pangalan mo?
EHLO KA-TV. EHLO KA-TV sa YouTube channel. Facebook. Ronelo de Mesa sa Facebook. So, yan mga ka-TV, oh. Paring Punyo. Ano, may gawa ka ngayon?
Meron, wala pa.
Oo.
Hindi lang kami gumawa sa Lunes na.
Ah, sa Lunes na. Paano, hindi, may inom ka na naman mamaya.
Ay, hindi. Hindi naman lagi.
Nainom ka ba? Nainom ka ba?
Ay, ng kaunti.
Ako naman eh, konti-konti lang din. Gawa na. Bawal sa akin ang alak. Gawa ng ka...
Ay. Sasama kami ni Engineer, kami dalawa.
Yan. Yan. Shout out sa inyo, kuya.
Kaya daw bukas ng tanghali.
Okay.
Sa Chinita.
Sino kapitan niyo, kuya, dito?
Engineer Merle Sanchez.
Ah.
Hello po tayo, pagsama-sama natin si Engineer Merle Sanchez.
Ah, sa ano binyagan? Kaya
Magaling na tao, hindi ko kuha na sweldo pag nanalo.
Ayan. Ayan si kuya.
Yan ang pangako niya.
Shout out kay kuya. Ayan.
Okay, i-post mo ha, i-post mo.
Panood nyo, kuya, ito sa YouTube channel ko.
Ayun, panood.
Oh, parang Bene, sabi mo nga din kay kuya, mapapanood ito sa aking YouTube channel para yung kanyang sinabi, naka-dokumentaryo na buong mundo na makaka...
Ayun. Oo, may kalat. Oo, yan. Magising na po tayo sa katotohanan na ang ating barangay ay secret lang. <laughs> Ayoko manira na kalaban.
Ayun.
Ayoko. Basta bahala na kayo. Ayoko. <clears throat> Salamat na lang. Saka na.
So yun, maganda ang mensahe ni kuya, mga ka-TV.
Oo, tsaka maganda ang aming mitiin. Sa nayo ng San Jose. Napakaganda ang plata.
So, good luck na, good luck na, good luck sa'yo, kuya.
Oh, good luck, good luck.
Okay.
Salamat.
Okay. So yun, mga ka-TV, si Paring Benny, oh.
Lagpas ng Mariwasa.
Go, Paring Benny! Ano? Ah, Paring Butit, ano ba yan?
Ang layo. Yung babae sa
Barangay,
Ano yan?
barangay hall.
So, bumili si Paring Butit ng pangulam mo. Sarap itong paksiw. Paksiw, pare, o kaya prito na may munggo.
Rito. Barangay hall.
Sa may basketballan, papasok.
Tapos may kanto pa ka na.
Katapat,
Ah,
Kay
katapat.
tatapupunta.
Solis! Kay Solis.
San Antonio.
Oo nga, kay Solis na compound.
Hindi, Malolos pa kayo, Binay.
Solis.
Ay, pupunta ako na lang si Rio.
Ah, Malolos nga.
Sino?
Si Rio, yung ninang.
Oo, oh, malapit doon.
Hindi ah, ay, kay Rio eh, dito lang sa may Mariwasa, buka na lang yon.
Eh, malapit nga doon.
Ah, may ninang ka daw.
Malayo. Ninang ni Aldrin sa kasal.
Sino pangalan?
Si Rio, Austria.
Ay, yung ano, pare, yung
Yung magandang babae. Oo, yung ate.
CCW. Ah.
Oo, yun.
<laughs> Shout out kay ate.
Eh.
Shout out. Shout out. <laughs>
Ayoko. Agang-agay.
Oo.
Yung kanyang motor.
Kumare mo pare.
Sabi ko, bahala na siya magdala.
Kumari ni tao.
Ah, kumare ni pare Benny. Ay, ikaw kumare mo dahil.
Oo, hindi nila. Hindi.
<laughs>
<laughs> Kilala ni paring Dasa.
Oo nga.
Hindi ko yung kilala.
Pero
Kumare ko yung hindi ko kilala.
Tiyahin ng babae.
maganda pare.
Yahan.
Oo, yung maganda babae.
Oo. <laughs> Ah.
Ah,
Alin daw maganda? Hindi ko tanda.
yung maliit na ang abay din ng batang lalaki, anak ng bata, ina ng batang lalaki.
O, so yun mga ka-TV.
Iyon.
So, punta na kami ng San Antonio, mga ka-TV. Pero may dadaanan pa ng karne dito sa San Felix. Para may dadaanan ka dito karne?
Yan, sila. Pwede na karnay.
Okay. So, doon na sila bumili ng karne, mga ka-TV. Oh, yan, siyempre. So, makabili nga kaya ng baboy. Mapapalang mga palang pangulam sa bahay.
Oh, kaldereta eh.
Yan, mga ka-TV. 248 ang pork chop din eh. Sa Felix. Ah, ang ganda niyan.
Maninipis lang.
Isang kilo lang, pambahay.
Tama lang, no?
So, yeah. So, magaling pala si Kuya mag-slice, oh. Yung mga ka-TV, oh. Talagang... Bigyan mo kuya ako ng kalahating atay, ha?
Wala na ata eh.
Atay, wala na kayo? Hindi na? Okay. So, ano ka itong langgonisa mong ito? Anong flavor? Hamonado? Adobo?
Hamonado yan, hamonado. Hindi naman siya gano'ng katamis, tama lang.
Hamonado? Ah.
Oo.
Kalahati lang ng ano, langgonisa. Magkano ka langgonisa?
220 kilo doon.
Ah, sige, kalahati lang.
230 ang bintahan yan eh.
1 kilo. 248.
Okay na ito mo.
Oh, exact. Oh, 270.
Sakto na.
Yan.
Yan na.
Yan, okay na yan. 240. Saka, yan, kalahating langgonisa. Yun.
Oh, shout out muna kay Kuya.
Oh, shout out kuya ha. Oh, mapapanood mo sa aking YouTube channel.
Vlog. Ay, vlog!
Oh, vlog. Mapanood mo sa aking channel, oh. EHLO KA-TV. Ah, si kuya, oh.
Tawad na kaunti.
Oh.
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 20 ang kilo.
Ano ito? 114.
Magkano lahat ito? Magkano lahat?
594 lahat. Ha? 594.
<laughs> Hindi naman. Magkano ka lang yan? Magkano yan?
Kala. 114.
114 plus 241.
Wala, kaya ano lang na rin. Naisip pala yung isa. 248, 244. 356 lang.
So, yun mga ka-TV.
Tuloy na sa'yo na. Saan kala ka?
So, yun mga ka-TV, ang kipot ng aking natrasan, no?
Hindi mo nadala?
<clears throat> Dito na kami. San Antonio. Ayun mga ka-TV. Binababa na. Oh. Ano mga bibit-bit ko dyan?
Ayan.
Dugo. Ito. Ba tama na naman na pare? Baka naman ako eh. Oh.
Ito, huwag na huwag na mabigat na. Ako na lang, kami na lang ang mag-vlog.
Ya, tama na siya talyasi.
Parang high blood ka rin?
Diretso na doon pare.
Oo nga.
Diretso na.
Okay, basta nagbuhat ng mabigat na yung nasa sa akin.
Tayo sa bahay ni Aldrin. So. Yeah.
Tatanggulan ng paso. Kaya dapat ay may paso.
Leia, musta ka na? Ah, okay ka na? Okay, good. Magandang balita. So mga ka-TV yun, oh, yung anak, oh, yun, sir, makikita ito sa YouTube. Ang apo ni Parin Benny, babae.
Babae.
Ba, naka, ilan na, may,
Aba, ay tatlo ng babae yan.
ah, tatlo na.
Ala. Abay, oo.
Ay, gagawa pa.
<laughs>
Gagawa pa ng lalaki. Patimbang. So yun, ang cute ng anak ni Aldrin, no? Anak pala ni Leia, hindi pala si anak ni Aldrin. Anak ni Leia. So yun mga ka-TV.
Hindi na nang iyong kuha na. Ang iyong cellphone.
So doon tayo sa labas mga ka-TV.
Mga kaisan ulit, sa aking pangatlong anak.
Oh. <laughs> Oh.
Yun naman sa San Antonio.
Ah. <laughs> Aba, I bet may akapelyedo ako dito, di Mesa, oh. May akapelyedo ako dito, di Mesa, oh. Anong laban ng SK? Oh. Hindi ka anak ni ano ito? Pisandane.
Hindi, yung isa, yung si Atami. Pamangkin ni Danny yan. Pamangkin lang.
Ah, pamangkin. Hindi, sabi ko, akapelyedo ko eh. Juliana Ashley. Mangkaw, Di Mesa. Aba, dito pala bahay ni saan ang bahay dito ni paring Poli? Poli. Ayan oh. Diyan ka ang bahay ni pare?
Hindi ho. Nanay niyang
Ah, nanay na dito. Ah, doon ang bahay ni paring Poli. Laban pala ng konsehal.
Sa ilala. Uho. Konsehal na ho yan. May lalaban.
Ay, dating konsehal.
Konsehal na ho siya. Nakatayo, nakaupo na ho siya.
Ah, de relect.
Ngayon na uho.
Bait naman yan. Diyan sa akin yan eh. Saan dito ang bahay ni ano? Yung nagluluto? Yung magluluto? Dito, yung bahay. Sino ko yun? Nalimutan ko na pangalan.
Marami ho dito mag ano eh.
So yun, last na yan mga ka-TV.
Lalap ka ay dadaan yung truck.
Oo. Ako yung pare, ako yung una na. Uuwi na ako ha. So yun mga ka-TV, ako yung uuwi na. So yun mga ka-TV, tapos na ako maghakot. Pauwi na ako mga ka-TV. Bago pa lang sa aking channel, Hello Ka-TV. Please subscribe, like and share. Maraming salamat po.